Sabi po na itong isang resident minister ng KOJC. Ang sabi niya, eto ha, talaga lang, nanggagaling to sa inyo. Sana kasi ay pangilabutan muna kayo at tignan nyo kung ano ang background nyo bilang isang kulto. <laughs> Kulto naman talaga matatawag yung ano ito eh. 'Di ba? Dahil alam mo na baluktot na ang leader niyo, most wanted, pero naandyan pa rin kayo at kuno ay sumusuporta pa rin. Ay hindi na tama yan. Hindi na kayo matatawag na tagasunod. Kayo po ay mga panatiko na na matatawag. Sabi niya, KOJC, tatayuan ang katotohanan, hinding-hindi luluhod sa lawless government. Yan. Katotohanan? Talaga po? Alam niyo ang salitang katotohanan? Pero sa puntong ito, kahit napakarami na ang mga akusasyon sa leader niyo na si Quiboloy, ayaw niyo pa rin maniwala at ang katotohanan para sa inyo ay mabuti pa rin ang pastor niyo? Kakaiba yung katotohanan na sinasabi niyo. Ang ibig lang ding sabihin yan, baliktad na at baluktot na rin ang kaisipan niyo. Ulit-ulitin po namin, tatayuan po namin itong katotohanan na nasa amin po. Huwag niyo po kaming gigipitin. Huwag niyo po kaming harasin. Huwag na huwag po. Huwag daw gipitin, huwag daw harasin. Hindi talaga maganda na bilang kababayan natin ay may magipit at maharas. Hindi ba't ginusto niyo yan? Kayo dyan sa KOJC, di ba sinasabi niyo na inaantay niyo ang mga kapulisan? Sabi niyo, handang-handa na kayo sa pagdating ng mga kapulisan. Ayan na, andyan na po. Anong ginawa niyo? Nagre-resist. Anong ginawa niyo? Dinuduro-duro at nilulusob ang mga kapulisan. Kayo ang naglulusob. Kayo actually ang nagpo-provoke sa mga kapulisan. At siguro, yung sinasabing maximum tolerance, talagang may limitasyon yan. Yan. Huwag daw kaming haharasin, huwag na huwag. So ano to, pagbabanta? Hindi ba't kayo yung unang nagbanta na kayo ay, or na hindi nyo kayang, na kuno ay hindi nyo ipahuhuli si Quiboloy <laughs> ng buhay, na kayo ay handang mamatay para sa leader nyo na si Quiboloy? Hindi ba't pagbabanta yan? Ang ibig sabihin, kayo po ay manlalaban sa mga kapulisan. Ang spirit of the three Hebrew children, that is the code of three, Shadrach, Meshach, kung ano man, Abednego, when they said, we know that the God is that the God we're serving, He will save us. Our serving will save us. Yan. So kung naniniwala kayo, maganda, totoo yun. Kung talagang naniniwala kayo na mayroon kayong God at buhay yung God na sinasabi nyo, and He will save you all, o di maganda.
Eh kasi parang yung dapat ginagawa ng tinatawag ng inyong Diyos, kayo na mismo ang gumagawa. Nagkikilos kayo ng mga Diyos. <laughs> Nagkikilos kayo ng mga, akala mo kung sino. Okay? Diyos-Diyosan ang tawag sa inyo. Akala ko ba meron kayong Panginoon na magsasave sa inyo? Pero ang nangyayari kasi, kayo mismo ang nag-aastang mga Diyos dyan sa KOJC. In this case, sabi niya, if the God we're serving, He will not save us, He will not bow down to His lawless government. Okay, anyway. So, kung hindi daw sila masave ng God nila, yon, ang gagawin nila, sila na mismo ang manlalaban. Kaya yan ang ginagawa niyo. Tapos, ang sigaw niyo, nahaharas kayo, nai-intimidate kayo, naaabuso kayo, at kung ano-ano pa. Sana kasi, uulit-ulitin ko, kung hinahayaan niyo muna ang mga kapulisan na halughugin ang lugar at hindi kayo yung tipong manlalaban at duduru-duruin pa ang mga kapulisan, edi sana mas matiwasay, walang masasaktan, walang gulo. Dahil, yun nga, meron daw na sawi na isang matanda na na-cardiac arrest ata. You see, alam niyo pala na may mga matatanda niyan, pero pinababayaan yung sumugod, pinababayaan yung humarang sa mga kapulisan. Kaya ganyan po ang nangyari. Alin ang sisi? Saan ang sisi? Sa inyo mismo. Sa inyo mismong mga miyembro ng KOJC. Good luck!